Buhol-buhol ang traffic, kinat ka pa ng jeep, minura pa ng driver, at ulo'y uminit, kumukulo na ang dugo mo. Kaya't sundan mo aking payo, problema'y lilipas na lang. Kaya't cool ka lang, cool ka lang, bakit ba palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, cool ka lang, daanin mo sa galit no, ikuko na lang. Overtime daw, nag-good time lang pala. Pag-uwi ng bahay, amoy alak pa siya. Kumukulo na ang dugo mo, kaya't sundan mo aking payo. Problema'y lilipas na lang. Kaya't cool ka lang, cool ka lang, bakit ba palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, cool ka lang, pwedeng pwede mo naman siyang palitan. Manahimik na, ang daming hirit, anong paki nila? Baka sila ay inggit, kumukulo na ang dugo mo. Kaya't sundan mo aking payo, problema'y lilipas na lang. Kaya't cool ka Lang, cool ka lang. Bakit ba palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, cool ka lang. Hayaan mo na lang, magsisisi rin yan. Easy ka lang, relax ka lang. Simple lang ang buhay, ngumiti ka na lang. Daanin mo sa galit, nooy kukunat lang. Kaya't kaibigan, konting pasensya lang. Cool ka lang, cool ka lang.